Para mahabol ka ni Kuya. Mahirap, baka dumiretso. Mapasaba ko na wala sa oras eh.
Ano, sir? Dito ka napagod, ano, sir?
Ay.
Ang mahirap yung hindi na video.
Mailabas yung phone.
Yun lang.
Gapang kung gapang! Kaya ba today?
Hindi, kaya mo yan. Kaya mo yan. <laughs>
Kaya!
Toasted Ayla, Mali, and Sarah.
Go, Ma'am Bea.
Naamoy ko na yung ano ko eh, sarili ko, nasusunog na.
Chill, chill.
Yeah! Kaya yan!
Siya, umakyat pa talaga sa taas. Ayaw niya pa sa mababaw. <laughs> Umakyat pa talaga sa taas.
Sige! Kaya mo yan, ah!
Ayaw pa sa mababaw. <laughs>
Dahan-dahan na, madulas yung mga ano, ah.
Hanggang dibdib yan, ha.
Next.
<laughs> Shortcut na lang kaya, no?
Diyan nga kami pwede tumal... Ay, diyan ba yung tatalon dati, no? Or sa Mother Falls yun. Ito, grandmother. Charot. <laughs>
Father Falls. Father Falls.
Rico.
Kung gusto mo lang na. Kung ayaw mo magmukha.
Sige.
Oh, kalma.
Baby, kalma.
Baby, kalma.
O, wag mo muna mang itulak si kuya.
Usapan, kapit lang. <laughs>
<laughs> Rapel, rapel. Ay, grabe ba?
Dito po, marami na nahulog.
Dito.
Pag may, ha?
Cellphone. Cellphone lang.
Ah, kala ko tao eh. Cellphone lang pala.
Next, ma'am.
Next po.
Nabahan ako ito na. Paninigurado na ako. Pamalaglag dito.
Spartans!
Martin!
Ayun na.
Roll!
<laughs>
<laughs> Roll!
Tapos din ang ano ko to eh, pinaghirapan ganyan. Oo eh. Bali malaglag ako, wag lang cellphone.
Kaya nga.
Yung isang buwang Mount Ulap ni Boss Mike.
Hindi pala ako naka-video balik.
Oo.
Isang buwan yun.
Hi, ma'am.
Pagka kami ni Sir Mike bumababa dito, may mga safety ano pa yun eh. Safety jacket.
Oo.
Oo.
Dinadala yun.
Mga harness, no?
Army.
Pagka yung ano, tinatanong niya sa akin pagka malakas yung tubig, saka niya magdadala.
Oo, kasi nga maagos eh. Delikado.
Kaya ano, mamaya na, ay, di lang papadala yun. No, ma'am.
Patalikod te, patalikod, wag paharap, patalikod.
Hindi, diretso na siya. Wala na siyang pake. <laughs>
Siya!
Ah!
Ligo-ligo na eh.
Yeah! Ayun
Kasi pag nakaharap ka, makikita mo yung hinaharap mo.
Akala ko dinadaanan.
Yeah, patalikod, patalikod.
Pasaway!
Much easier. Tiwala ka lang sa shoes mo.
Pagka medyo alanganin, ma'am, kailangan ng GPS.
Yoo-hoo!
GPS? GPS?
Basta inom kayo ng Lactum para panatag.
Batang may laban!
Bonakid.
Siya, kumakaway pa!
Bonakid! Oh, ikaw mag-video.
Dito na lang kaya, no?
Kaya nga.
Shortcut na lang ako.
Ay, ikaw mag-video. Ay, sige.
Oo, kalma. Ah, talaga naman. Gagapang ka rin. Sabi siya, doon ka na lang eh. <laughs> Ayaw ituro. Hindi na umalis.
Ma'am, nag-off. Ma'am, nag-off na siya.
Nag-off na? Low bat?
Sagad.
Ay, hindi. Naka-video pa rin yan, ate. Basta nagbi-blink yan. Okay yan.
Ah, okay, basta may red.
Oo.
Oo, baka dumiretso ha. Baka dumiretso. Hawakan muna, hawakan muna. Tatlo sila. Pag ikaw na lang. Para mahabol ka ni kuya. Mahirap, baka dumiretso.
Dito ka, sir, sa banda rito para makuha ang dito ka, sir, para lahat kuha.
Po, basta hawakan mo yung tali. Sige. Hawak sa dalawang tali. Hawak mo, habulin mo yung isang blue. Yan.
Oh, sige, dandahan.
Sige, upo.
Okay.
Lipat. Kabila, kabila, kabila. Lipat kabila.
Yan, lipat dandahan.
Yan.
Okay. O, kuya, balikan mo itong isa.
Hop. Kaya, iniwan nyo.
Kuya Pio!
Kuya Pio! Kuya Pio!
Balikan mo to. <laughs> Bakit pagdating sa kanya, iniiwan
Iniiwan, ba't pagdating sa kanya, iniiwan mo? Ah, tinanggal lang yung tali.
Sabi nang lagi kayong tabi.
May purpose naman pala. <laughs> Ano yung cellphone mo? Sabi mo, kinakabahan ko. Ah, sabi ko, alam ko mo.
Pahirapan nyo naman. Pag-akyat, pahirapan din mamaya. Kaya Pio, kukunin mo to, Kaya Pio! Iiwan nyo na naman eh.
Sige, di ba?
Di baling ako, siya!
Ay, pinuno naman yan.
Wala problema kay Pinuno!
Ah, para si Lito Lapid, ano, pinuno.
Oh, ninuno. <laughs>
Pinuno, nanginginig!
Ah, pinahiya na ako ni ma'am.
Yung pinuno, nanginginig.
Mapasaba ko na wala sa oras eh.
Ano, sir? Dito ka napagod, ano, sir?
Okay na yan!
Sige po.
Pagod-pagod. Kawawa mamaya pag-akyat na itong mga to sigurado. Mas madali pag-akyat. Oo.
Madali sa pagpaakyat.
Kaya mga
Bitaw, sir.
Okay na yan!
Bitaw, sir.
Pindutin ko na lang po.
Bitaw. Bitaw, sir.
Parang naglalaro lang siya, no? Parang wala lang. Tibay ni ate. Wow!
We are the one who conquer.
Doon na lang tayo.
Kaya na kanya tumalon. Kung may ganito, kung may ano, be, tatalon ako.
Sarap! Ito. Ano dyan? Wala. Wala. Wala malalim doon.
O yan si Kuya Pio, ang president ng mga tour guide dito, ano? Ang galing niyan. Ayan, oh. So,
Last pose, last pose.
akyat na doon sa taas. Napakataas. Ayan. Oo, ayaw nga daw, hindi kaya. <laughs>
Hindi na siya nag-medyas.
Mababasa yan kung maba. Doon yung isa. Mahabang mahaba. Kaso, ang init.